Shalom likulam! Kita nyo yan? Ngayong araw nga muling bumuhos ang ulan dito sa Israel. Alam nyo ba ang ibig sabihin nun? Ibig sabihin, it's a sign. Opo, tama. Sign na ito para mag-move on. Ay, ba't ibang sign naman ang nasabi ko? Excuse me po. <coughs> Sorry, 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 sorry. Balik tayo sa sign na sinasabi ko. Dito sa Israel, pag ganitong uulan na, sign na ito upang ilabas ang mga jacket sa baul. Opo, tama. Malamig na. Sinlamig ng Pasko mo, nawala siya. <laughs> Ay, ba't napunta na naman doon? Pero aminin mo, nakarelate ka. Yee, aminin! Tuwing tag-ulan nga, madami akong naaalala. Alam nyo ba nung mga bata pa kami, gustong gusto namin maglaro sa ulan. Huwag lang kami makikita ng mga magulang namin, tiyak na palo ang aabutin. Yung iba naman, pag umuulan, uupo yan sa tabi ng bintana. Hawak-hawak ang isang tasa ng kape, habang nakatingin sa malayo at nag-iisip ng kung ano-ano. Pero alam nyo ba kung ano magandang gawin tuwing tag-ulan? Eh, alam ko yung iniisip mo. Huwag kang ngingiti, mahahalata tayo. At eto na nga, isa sa magandang gawin tuwing tag-ulan ay ang magkulong sa kwarto. Hihiga sa malambot na kama. Tapos madaming-madaming unan. Yung malambot na unan. With super duper duper comfy na kumot. Yung super lambot. Ay, perfect timing sa tag-ulan. Ang matulog. Yun naman yun, di ba? Parehas ba tayo ng iniisip o may iniisip ka pa? Eh, aminin mo, tama ako, may iniisip ko pa, no? Alam ko iniisip mo, yung masarap na ulam tuwing tag-ulan, no? Pero teka, hailstorm ba yan? Oo nga, hailstorm nga. Alam nyo ba, nung bata pa kami, sabi ng lola ko, kapag daw nasalo mo ang yelo habang umuulan, swerte daw ito. Aba, kami naman, dali-daling lumabas at sinubukang sumalo ng ice na ulan. Pero hindi namin naisip na masakit pala sa balat matamaan ng ganyang ulan. May mga taong ganyan, no? Sulong ng sulong ng hindi nag-iisip. Nasay ko lang, hindi ako galit. Mabalik tayo sa usapang ulam. Alam nyo ba na tuwing umuulan, isa lang naiisip kong ulam. Yung munggo na may karne ng baboy at dahon ng ampalaya.
Yummy!
Mm, sarap nun!
O kaya kapag nagkape ka may biko na kasama.
Wow.
Naku, nakakatakam talaga. Ikaw, anong gusto mong ulam tuwing tag-ulan? Ichika mo naman. Comment mo sa baba. Pero alam nyo ba, habang sinisilayan ko ang ulan, bigla ako na homesick. Hmm, konti lang naman. Pero promise, hindi ako umiyak. Hindi talaga. Konti lang. Hmm, alam ko, nakarelate ka din. Mga O F W yung katulad ko, alam ko ang feeling. Nakakamiss naman talagang ating pamilya. Lalo na pagramdam mo ang malamig na simoy ng hangin. Sinlamig ng Pasko mong wala siya. Huwag kang mag-alala, it's a tie. Ganyan din ako. <laughs> L D R feels, video-video call na lang. <laughs> Kiss sa video call, hug sa video call, at hmm, alangan naman ikwento ko pa yung iba. <laughs> Uy, tatawa-tawa siya. Nakarelate ka, no? O siya, kung san-san na napuntang kwento ko. Ulan lang naman kasi ang usapan. Pero ba't nabaling ang atensyon niya sa iba? Ba, at humirit pa ng hugot talaga. Hanggang dito na lang. Salamat! Bye!